So far, sobrang nagugustuhan ko yung stay ko dito sa may Chiang Mai. Pero itong Chiang Mai, grabe, ang laid back dito, ang ganda. Ah, Elephant Sanctuary yan. Isa yun sa pinaka-favorite kong uh, napuntahan dito sa may Chiang Mai. Kasi sobrang thank you Lord kasi na-experience ko yung mga ganito. Ay, ganun. Eh ngayon, di ba? Nakaka-stay na tayo sa hostel, ganyan. Hala, medyo nagiging senti na tong vlog natin. Ba't ganun? <laughs> Hi Kawander! Andito pa rin tayo sa Chiang Mai, Thailand. So ngayon, nandito tayo sa isang aesthetic at I G-worthy na coffee shop nila dito. This afternoon is chill itinerary lang. So andito tayo sa may Early Owls na coffee shop dito sa may Chiang Mai. So kanina from our hostel dun sa may old town, nag-book lang ako ng Grab, tapos siguro mga ten minutes away. So napanood ko lang tong coffee shop na to kay La Yong and Mike. Bali mga Filipino uh, mga content creators sila dito sa Thailand. I think teachers sila. And uh, sobrang aesthetic ng mga contents nila. Tapos nakabase yata sila dito sa Chiang Mai, Thailand. So isa to sa nirecommend nila na chill spot nila na favorite din daw nila. Ang maganda dito sa Early Owls, meron silang parang coffee shop na parang cabin house. Sa first floor, doon yung aircon nila, tapos doon ka o-order. Tapos sa second floor naman is merong parang open area doon. Tapos ito yung menu nila, nag-o-offer sila ng coffee, ng mga refreshments, mga fresh juices, and also meron din silang all-day breakfast and mga desserts. So tayo, umorder tayo ng passion fruit fizzy kasi nagkape na ako kanina nung papunta tayo sa Elephant Sanctuary. So ano na lang, medyo juice na lang tayo ngayon. And also nag-order din ako ng dessert na macadamia. Masarap yung ano nila, yung juice nila. So tinanong ko na lang kung ano yung bestseller nila dito. So yung macadamia, yan, okay naman yung cake kasi mahilig naman ako sa nuts. So alam mo yun, naubos ko, masarap naman. Tapos ang kakaiba sa coffee shop na to, hindi lang yung mismong coffee shop nila, may malaki silang garden. Malaki as in malawak na area na garden. So imagine mo yun, sa area ng Chiang Mai na kung saan medyo busy, tas marami talagang mga bahay na ganun. Meron sila ditong na-preserve na area na malaki talaga, malawak, na kung saan pwede kayong humiram ng mga chairs, tapos tables, papahiramin nila kayo, pwede rin banig kung gusto nyong humiga-higa, ganun. Tapos meron kasi siyang mga grass area, tapos napapalibutan ng mga, uh, mga puno, ganyan. So, yan, pwedeng chill spot talaga to. May mga nakikita nga akong mga bata eh, naglalaro sila doon kasi may pond area dito. So, yun, isa rin sa aesthetic. So, marami rin ako nakita ng mga tao, hindi ko alam, mga iba local, yung iba mga Koreans, iba't ibang mga nationality na bumibisita talaga dito para mag-chill, tapos mag-picture, ganyan, ang aesthetic talaga nila. And also, medyo ingat lang kasi <laughs> kanina yung ano, habang nagpi-picture ako, yung ano, nakakatawa, yung macadamia na cake ko. Ang dami kasing ibon na ano, dumadapo. Nung pagbalik ko, dami na nila, oh. Siguro mga tatlong ibon nandun na sila. <laughs> Nakakatawa eh. So kapag napagod kayo sa mga itinerary nyo dito sa Chiang Mai, ganun, tapos gusto nyo na lang chill na, alam mo yun, chill na spot, pwede nyo i-consider tong Early Owls. So far, sobrang nagugustuhan ko yung stay ko dito sa may Chiang Mai. Kasi nakapunta na ako ng Bangkok siguro mga two years ago.
Pero yung dito sa Chiang Mai, grabe, iba rin yung vibe niya. Compared sa Bangkok, yeah, Bangkok is kasi city kasi siya na parang center ng Thailand. So andun lahat, andun yung parang traffic, andun lahat mga malalaking malls, ganun. So para siyang Philippines lang din na, or parang Manila area din na, alam mo yun, mas pinalinis mo, tapos medyo pina-upgrade mo ng konti. Pero itong Chiang Mai, grabe, ang laid back dito, ang ganda. Yan, siguro isa to sa place na, alam mo yun, babalikan ko kasi maganda yung, maganda yung hindi gaanon ka-traffic. Tas parang ang babait ng mga locals. Tapos ang mura ng mga pagkain. Ano pa ba? Yan, ito. Tapos ito may mga coffee shop na ganito, ganyan. Tapos medyo nature-nature part siya kapag lumabas ka ng konti dito sa may old town ng, ng Chiang Mai. So sobrang ano, consider nyo na ano, pumunta dito sa may Chiang Mai. Lalo, lalo na ngayon kasi ano, meron ng direct flight from the Philippines, 'di ba? Na Cebu Pacific, yan. Pero three times lang ata sila nag, na may biyahe per week. Pero yun, nabook naman natin to sale, so okay lang. Parang yung one way ko na ticket is one thousand eight hundred. One way pa lang yun. So siguro most probably mga round trip nyo is ma- mga siguro four thousand kapag mga piso fare, or mga sabihin mo na lang mga five thousand. Kasi tayo, pupunta pa tayo ng Bangkok and doon na yung exit kasi natin. So yung Chiang Mai, okay na okay siya sa solo, pwedeng siguro, perfect, actually perfect din siya kapag ano eh, kapag dalawa kayo or couple, ganyan. Kasi maraming ang kainan na magaganda, tapos marami talagang coffee shops na matatambayan. Pag gusto nyo lang magpahinga, ganun. For family, siguro oo, pero I think para siyang, pwede naman pang family. Siguro magstay na lang kayo sa mga okay na hotel na yung may maraming amenities, like mga amenities and facilities na mga pools, ganyan, para ma-enjoy nyo din. Actually, hindi ko pa, ang na-explore ko pa lang kasi is mga dito sa may old town. Siyempre dito sa old town or old city ng Chiang Mai, marami talaga silang mga temples. Grabe, parang kada kanto may makikita kang temples. Yung temples na ano naman nila, grabe. Hindi lang temples, ang dami talaga, shiny, shimmering talaga. So pwede kayong mag-alat alat ng siguro half day or day tour sa may, sa may old town ng, <clears throat> ng Chiang Mai. And ang pinuntahan ko pa dito is pumunta ako ng ah, Elephant Sanctuary yan. Isa yun sa pinaka-favorite kong uh, napuntahan dito sa may Chiang Mai. Kasi, alam mo yun, ethical kasi. If they say ethical, for me ha, okay yung ano, ethical na siya kasi hindi mo naman siya parang pinapahirapan eh. Tapos para silang nakatakas naman sila, though may nagfa-facilitate, ganun.
Pero hindi naman, sa feeling ko hindi naman sila sinasaktan. So ang giwa, ginawa namin doon is parang pinakain namin yung mga elephants, tapos pinaliguan, tapos nilagyan ng mud spa, inispa-spa pa nga sila eh, di ba? Pero syempre, alam mo yun, di lang, ang hindi lang medyo ethical doon is yung di lang nila natural habitat to. Pero ang nangyayari kasi kapag pinakawalan mo sila, yung ibang mga tao din parang, parang gagamitin sila forced labor, ganun. So parang mas okay naman na yung ganto na protected sila. Ayun, oh, isa yun sa pinaka-highlight ng Chiang Mai tour natin. And also from Chiang Mai, nag-day trip din tayo papuntang Chiang Rai. So okay din, okay din yung Chiang Rai. Maganda yung White Temple, Blue Temple, yan. Sobrang ganda talaga. Ayun na yung pinakamagandang temple sa nakita na, na mga napuntahan ko sa buong buhay ko. Pero yun lang, ang medyo downside lang is malayo siya, hindi naman siya malapit. three hours, imagine mo three hours, one way pa lang yun. So three hours from Chiang Mai, tapos pupunta ka ng Chiang Rai, tapos magtutour-tour ka. Eh buti kung malamig doon, eh mainit. Tapos alam mo yun, babalik ka three hours ulit. Grabe, sakit talaga ng ulo ko nung isang araw kasi nga napagod talaga ako sa biyahe. Tapos yun nga, buong araw nga nasa labas, ang init, ganun. Though maganda yung mga pinuntahan namin talaga, highlight talaga siya. So I suggest kapag magcha-Chiang Rai kayo, I think mas okay na mag-overnight kayo doon or mag-extend kayo ng ibang uh, ilang araw para sulit yung biyahe. Kasi I think wala namang atang airport doon. So Chiang Mai pa rin talaga yung exit nyo. Siguro I think ang four or five days dito sa Chiang Mai, yan, okay naman na siya. Kasi hindi ko na pinuntahan yung mga area na like yung sa Doi Inthanon, ganun, yung may waterfalls, yung pinakamataas na parang mountain yata dito sa Thailand. Yun, isa rin yun sa sikat dito na day tour eh. Uh, tapos, ano pa bang hindi ko napuntahan? Yan, Sticky Waterfalls. Meron din pala sila ditong ano, yung mga zipline. Yung parang sa Bukidnon, meron din yung roller, uh, yung roller, ano ba yun? Ro- hindi siya roller coaster, yung parang sa Bukidnon nga, yung may zipline, tapos yung meron ka sasakay na one way, ganun. Tapos meron din silang mga uh, cart-cart dito. Yan, kapag ano, pwede nyo i-consider din yun sa may Chiang Mai. Grabe, sobrang na-enjoy ko lang nung itong bakasyon na to dito sa may Chiang Mai. Sobrang thank you Lord kasi na-experience ko yung mga ganito. Alam mo yun, dati kasi, alam mo yun, parang hindi ko ma-imagine na pupunta ako sa isang lugar, ganun. Tapos kung paano kaya mag-navigate, ganyan. Yung parang ang dami kong uh, iniisip kapag pupunta ako sa isang lugar, parang shit, paano ako mabubuhay, ganun. Eh ngayon, di ba, nakaka-stay na tayo sa hostel, ganyan. Kung sino-sino nakakausap natin. Tapos dati parang hindi ako marunong kumausap ng tao. Hindi ako marunong naman, pero I mean, yung stranger na parang kapag in-approach ako, feeling ko parang i-scamin niya ako. Ngayon parang medyo, hindi naman sa sobrang nag-open up ako, pero mas naging, ano ako, ah, medyo nagka, nakampante, pero hindi pa rin ako yung tipong, alam mo yung i-open up ko lahat, ganun. Meron pa rin akong, alam mo, boundaries.
Yun yung kag- kinagandahan kapag lagi ka ring nagta-travel siguro or yung lagi kang na-expose sa mga ibang tao, ganun. Nakikita mo rin yung mga culture nila, ganun. Natututo ka rin sa mga pinagagawa nila sa buhay nila, ganun. Tapos ang dami mo rin realizations pagbalik mo na alam mo yun, napakalaki ng mundo na hindi ka dapat, alam mo yun, nakakulong lang sa isang lugar, ganun. May mga, yung mga struggles mo din, syempre nagsishare din sila ng mga stories nila. Valid pala yung mga ibang struggles mo na hindi lang pala ikaw yung nakaka-experience nun. So, I think ang pinaka maganda lang na payo ko is just go out. Alam mo yun, mag-explore ka kahit na hindi ka samahan ng mga friends mo, ganun. Or walang sumama sa'yo, edi go mo yung sarili mo, di ba? Pumunta ka mag-isa, mag-explore. Kasi by that, by that, ano, yung ganun, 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 mas makikilala mo talaga yung sarili mo. So, yun din yung kinagandahan pag nag-solo travel ka. Pero siguro kapag depende pa rin sa tao kung mas gusto niya yung tahimik, ah, I mean yung may kasama, may kadaldalan, ganun. Hindi magsama, kasama mo yung jowa mo, yung parents mo, ganun. Pero ako kasi nai-enjoy ko talaga yung ano, yung mag-isa, like mag-explore ng mga bagay-bagay mag-isa, tapos nafi-figure out ko yung transport system nila, tapos kung saan pupunta, yung nagpaplano, ganyan. Tapos kapag na-fuck up yung plano mo, <laughs> ganun, didiskartehan, ganyan. Medyo, alam mo yun, gusto ko yung part na yun. May something about doon na, na natutuwa ako kapag na-solve ko. Or kahit hindi, tinitignan ko na lang siguro yung ano, yung parang, yung other, other side of the coin na maybe hindi nangyari kasi may better plan si Lord, parang ganun. Or kunwari, naiwan ako ng tour, mga ganyan. <laughs> May other option, ganyan. Yun yung kinaganda rin eh. Parang talagang mahahasa din yung decision making mo kapag nagta-travel ka. Hala, medyo nagiging senti na tong vlog natin. Ba't ganun? <laughs> Ay, nakakasenti kasi itong ano eh, itong lugar nila eh. Ganda. Ang dami ko rin na-realize. So sana nag-enjoy ka sa ating uh, adventure dito sa may Chiang Mai, Thailand. And kapag may questions ka about traveling or anything, uh, comment down below, try nating sagutin. Or kapag medyo urgent, i-follow nyo ako sa Instagram or sa Facebook. Yan, madalas nagre-reply naman ako doon. Tapos doon ako mas madalas nag-update ng araw-araw. This is Wander J saying bye-bye mga ka-Wander. Subscribe ka na. Yun na yun. <laughs> And also like this video. Bye-bye.